Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa D Z R H Radio, Digital T V at social media platforms. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, ang inyong pambansang health checker. Samahan niyo po ako at ang ating guest expert para pag-usapan ang napapanahong paksa tungkol sa ating kalusugan at kagalingan dito lang sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Binabati po namin ang mga suki nating health checkers dyan sa Barangay Bagong Ilog at gayon din sa mga taga-Kapitolyo Pasig. Madalas po na ang mga health checkers dyan ay nakatutok sa Health Check Plus tuwing linggo. Kumusta po kayo? Ngayong araw, pag-uusapan po natin ang isang mahalagang usapin para sa ating mga magulang, ang pag-alaga ng kalusugan at kaligtasan ng mga mata ng ating mga anak. Ngayong buwan ng Agosto, kasabay ng pabalik, pagbabalik eskwela ng maraming bata, ating ipinagdiriwang din ang Children's Eye Health and Safety Month. Kaya naman kasama po natin ang isang eksperto para alamin kung paano natin masiguro na malusog ang mga mata ng mga kabataan ngayon. Bilang mga magulang, guro at tagapag-alaga, mahalaga po na pam- mapangalagaan natin ang paningin ng ating mga anak dahil ito ay may direktang epekto sa kanilang pagkatuto, paglalaro at pang-araw-araw na buhay. Sinasabi nga po na ang mga mata ay ang bintana sa mundo. Kaya naman nakakaalarma ang datos na sinasabing mahigit dalawa't kalahating bilyon ang mga batang may problema sa mata at eighty percent rito ay preventable. Kaya naman mahalaga na alam natin kung ano ang dapat gawin para alamin ang katayuan ng mga mata ng mga ating anak para pangalagaan natin ito. Kasama po natin sa Health Check Plus ngayon si Doctor Rainier R. Milante mula pa sa Legazpi Eye Center sa Legazpi City, Albay. Isang magaling at dalubhasang ophthalmologist, nagtapos sa U S T Faculty of Medicine and Surgery at nagpakadalubhasa pa sa East Avenue Department of Health Eye Center. Katatapos lang din po ni Doc Rainier sa kanyang glaucoma fellowship sa Singapore National Eye Center. Welcome po to Doctor Rainier sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Bumati po muna tayo sa ating mga health checkers.
Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa ating mga masugid na taga-subaybay ng Health Check Plus. Ako po ulit si Doctor Rainier Milante, isang ophthalmologist mula sa Legazpi Eye Center. At isang karangalan ko po ang maimbitahan ngayong Sight Saving Month para pag-usapan ang kalusugan ng mata, lalo na yung sa ating mga kabataan. Mabuhay po kayo mga health checkers dito man sa Pilipinas o sa abroad kung nasa labas po ng bansa.
Magandang araw din po sa inyo, Doc Rainier. Ano? Pero bago po natin simulan ang ating kwentuhan, Doc Rainier, kumusta po ang inyong fellowship sa Singapore?
Okay naman. Siyempre, nakakamiss pa rin yung Pilipinas, no? Um, iba, iba pa rin talaga pag nasa ibang bansa. Medyo may sanayan sa style nila, sa ano. Pero marami din naman ako natutunan na maganda at uh, gusto ko sanang dalhin din dito sa atin para, kumbaga, matulungan din yung mga Pilipino, no? Na at least ma-upgrade natin yung care, yung pag-alaga sa kanila, lalo na sa glaucoma. Kasi yun din yung passion ko pagdating sa ophthalmology.
Hmm, nakakatuwa naman po, Doc Rainier, at talagang hindi nyo nalimutan at bumalik po kayo dito sa Pilipinas, ano, para i- ibahagi ang inyong karunungan, no, lalong-lalo na sa pag-aalaga ng ating mga mata. So Doc Rainier, alam niyo po marami po kaming questions dito at katanungan, lalong-lalo na po yung difference, no, ng isang ophthalmologist na tulad po ninyo sa isang optometrist.
Hmm.
Ano po ba yung pagkakaiba nilang dalawa?
So, ang optometrist po, uh, pareho naman po kasing doktor, no? Yung optometrist, doctor of optometry, yung ophthalmologist ay medical doctor na nag-train sa ophthalmology. Ang pinakamadaling parang logic para doon is ang um, ophthalmologist yung mismo nag-oopera, no?
Hmm.
So pagdating sa mata na kailangan ng alagaan, kailangan ng um, bigyan ng mas mainam na pansin, kailangan na ng tulong ng ophthalmologist. So sila na yung nag-oopera. Yung optometrist, sila po yung gumagawa ng mga salamin. Paminsan nagbibigay din sila ng mga gamot na yung medyo kaya pang i-control sa side nila.
Hmm. Yun po pala yun, Doc Rainier, no? So talagang may pagkakaiba pero maganda po na marami tayong espesyalista, no, na tulad ninyo na nag-aalaga ng aming mga mata, no, Doc Rainier. Doc Rainier, punta naman na po tayo sa paksa natin ngayong araw. Unang-una, bakit po ba mahalagang bigyan pansin ang eye health ng mga bata kahit wala po silang reklamo?
So sa bata po kasi, ito yung period ng buhay natin na nagde-develop tayo, no? So including yung mata.
Hmm.
Ang sinasabi namin parati, kapag bata, kung ano yung hindi nagagamit ay kinakalimutan ng katawan, kinakalimutan ng utak. Ganon din yung sa mata. So kung hindi natin siya maalagaan, paminsan, halimbawa, yung isang mata ay mahina, yung isang mata ay malinaw, yung mahinang mata, hindi siya nagde-develop na maayos.
Mm.
In the future, kapag gusto nang sanang palinawin ulit yung mata, madalas hindi na namin kaya at tawag namin dito ay amblyopia o kaya yung tinatawag ng mga tao na lazy eye.
Hmm.
Kumbaga, humina na yung isang mata nila. So ayaw natin na mangyari to, lalo na sa mga bata. Tsaka syempre, di ba, ang sight natin, yung paningin natin, siya po ay malaking bagay para sa atin para makapagtapos tayo sa pag-aral, makapagtrabaho tayo na maayos, makapagtulong tayo sa ating pamilya, sa ating sarili. So, very important talaga yung childhood, yung pagkabata, yung development ng mata sa period na ito.
Mm. Doc Rainier, nabanggit niyo yung amblyopia no, or lazy eye.
Mm.
Actually, marami po nga po tayong katanungan dyan, ano? Meron po bang paraan para po ito ay maiwasan, no?
Mm.
Nagagamot pa po ba ito kung sakali pong meron pong lazy eye ang isang bata?
Okay, so kapag may lazy eye ang isang bata, ibig sabihin meron na tayong nakitang damage or parang slow down sa development niya. Kapag bata pa, kapag naaagapan, usually mga school-age children, mga six, seven years old, yung mga ganun, before mag eighteen years old, ideally, actually younger the better, no? Ang ginagawa dyan, parang pinapatch yung isang mata.
Mm.
So patching, ibig sabihin tatakpan yung okay na mata, no?
Mm.
Medyo weird. Pero tatakpan natin yung okay na mata para yung mahinang mata ay mapilitang ulit gumandar, mag-develop ng mabuti ulit.
Mm.
So yun yung, um, solusyon sa kanya. Pero kung papansinin niyo, no, dapat maaga siya. Kung medyo late na tayo, halimbawa sinabi natin mga thirty years old ako, Doc, nung bata ako na-diagnose ako may lazy eye, pero hindi ako nagsalamin, hindi ako nagpatingin sa doktor, medyo too late na tayo pag sa mga thirty years old, lampas na tayo, no?
Mm.
So the earlier, the better. The earlier we can catch it, na mas maaga natin makuha, mas maaga natin maagapan, mas maganda din yung magiging result ng ating treatment para sa mga batang ganito.
Mm. Ang ganda po ng reminder ninyo sa amin, Doc Rainier, nyo, sa ating mga magulang, mga health checkers, nanay at tatay na nakikinig at nanonood ngayon. Sana po ay ipa-check up no, kapag po merong mga gantong napapansin sa ating mga anak. Pero Doc, paano naman po yung mga batang wala naman pong nararamdaman, wala pong lazy eye or normal lang po yung kanilang paningin? Meron po bang, ah, recommended na, ah, taon or edad kung kailan po sila dapat nagsisimulang nagpapatingin tulad po sa mga, ah, espesyalista na tulad po ninyo?
Yes, so initially, so una po, um, maganda makita pa rin lahat ng bata at a young age. So yung mga infancy, one-year-old, two-year-old, three-year-old, no? Um, it's important kasi paminsan, hindi natin alam, eh, ito yung mga tao na, ay, syempre mga baby, no? Hindi naman sila magrereklamo sa inyo na malabo na po yung paningin ko, ganun. Okay, so maganda po sa developmental natin, sa bata pa, mga less than three years old, nakikita na po sila.
And then, kapag sinabi naman ng doktor nyo, sasabihin naman nila sa inyo, ah, okay, normal naman po. Pwede natin siyang makita ulit in a year, one year, or two years. Usually, ang sunod na balik niyan yung school age na. So, sa school age, ganun din. Mga six years old, seven years old, kailangan din sila ulit makita ng isa pang doktor, no? Kung usually, dito maganda yung mga school screening natin kasi naaagapan, nakikita ng mga tao, ng teacher, ng parents, kung ano yung nagiging response ng bata sa mga pinapakita sa, uh, blackboard, no, sa school. Okay? So, yon. So, usually, school age yung sunod. And then, if may grado ang isang bata, kailangan, um, kumbaga, every year, na-check yung grado. Hindi naman necessarily papalitan siya, pero kailangan ma-check.
Mm.
Kasi kung halimbawa nagbago yung grado, kailangan na nating i-adjust. Kasi nga, tulad ng sinabi ko kanina, gusto natin yung brain nagde-develop na maayos kasama yung mata.
Hmm.
So, siguro isingit ko na rin, no? Paano natin malaman ngayon kung halimbawa yung bata, di ba? Hindi naman sila magrereklamo, sabihin nila, ay malabo po yung nakikita ko. Madalas yung mga bata, akala nila yun na yun eh. Akala nila ganun na. So, some of the signs na nakikita natin, yung mga senyales na nagsasabi sa atin, ay mahina konti yung paningin niya, no? Kapag mahilig mag-squint, yung parang liniliitan yung mata para makakita na mabuti, isa yun. Madalas sumasakit yung ulo. Kapag nanonood ng T V or sa blackboard, kailangan pa nilang lumapit para makita siya. Or even, paminsan yung bata nawawala ng interest sa school. Kasi yung pala, hindi niya pala nakikita kung ano yung nangyayari.
Hmm.
Paminsan sinasabi natin, ay pasaway na bata, hindi nakikinig, di ba? Pero yung pala, hindi niya lang pala nababasa or nakikita yung nakasulat. So ito yung mga some of the things, no, na kailangan nating bantayan or kailangan natin pansinin.
Mm. Hmm. Buti po ay na-explain ninyo sa amin yan, Doc Rainier, at naisa-isa natin, no, para sa ating mga magulang at most probably mga teachers din na nakikinig at nanonood ngayon, no? Kasi magandang reminder ito na kapag nakikita po nila itong mga palatandaan na ito ay maaaring i-refer na sa mga espesyalista po na tulad ninyo. Doc Rainier, ito naman po yung aking susunod na tanong ay depende naman po sa inyong practice dyan, sa inyong eye center. Ano-ano po yung kadalasang problema sa mata ng mga bata po na na-encounter ninyo sa inyong practice?
Pinakamadalas pa rin sa ngayon, syempre yung, um, tinatawag natin na mahina yung paningin, no? So medyo may grado yung salamin. Um, madalas na rin kasi, syempre dito sa Legazpi Eye Center, kompleto naman kami sa mga espesyalista. So meron kami mga espesyalista sa bata din.
Mm.
So sila nakakakita sila ng mga medyo nagduduling, nagbabanlag. Yun pa yung isa palang senyales, no?
Mm.
Kapag yung napapansin natin na kapag nakatingin siya sa malayo, pag medyo matagal, medyo nagduduling or nagbabanlag, kailangan natin pa- pa-check.
Mm.
Paminsan sign na yan ng lazy eye or paminsan may grado.
Hmm.
So yun yung isa pa natin. Ang isa pa ngayon napapansin namin na dumadalas sa bata ay nagkakaroon na sila na madalas na dry eye or eye fatigue din.
Hmm.
Mm.
Majority probably kasi dahil siya sa gadgets, no?
Hmm.
Um, syempre medyo bago. Dati hindi naman siya malaking problema. Ngayon mas nakikita namin na may three years old, parati na nagluluha, parati nang sumasakit yung ulo, parati nang parang nakapikit kasi pagod kakatingin sa cellphone, kakatingin sa tablet.
Mm. Hmm. Hmm.
So, yun yung mga medyo napapansin natin na nagbabago ngayon, lalo na sa mga bata.
Oh, naku, Doc Rainier, alam nyo maraming nakarelate relate dyan sa nabanggit po ninyo na napapagod, no, yung mga mata. Siguro po hindi lang ito sa mga bata, pati na rin po sa mga adults na tulad namin, no, dahil ma- madalas po tayong nakaharap sa mga gadgets, Doc Rainier. At pag-uusapan po natin kung ano yung pwedeng gawin dyan, no, ah, mamaya hihimayin po natin. Pero bago po natin himayin yung mga yon, Doc Rainier, ano po yung mga kadalasang mga procedures naman? Kasi nabanggit niyo po na marami po kayong espesyalista dyan po sa inyong eye center.
Hmm.
Ano naman po yung mga kadalasang procedures na ginagawa para sa mga bata sa inyong eye center, Doc Rainier?
Kung sa bata naman, ah, ang parati naming iniisip dyan is kung kaya natin sanang hindi operahan, di ba? Ayaw natin, no? So, huwag kayong matatakot pumunta sa doktor niyo sa mata, okay?
Hmm. Hmm.
Yun yung isang gusto ko sabihin, huwag kayong matakot na pumunta sa doktor niyo sa mata kasi hindi porket pumunta kayo, ooperahan na siya. Siyempre, kung kailangan, sasabihin naman sa inyo. So, madalas, halimbawa, pagdating nyo, ang expect nyo sa check-up nyo is pupunta kayo doon, i-check nila una yung pagbasa. So, meron kayong makikita chart, I'm sure familiar lahat ng tao dyan or karamihan ng may mga salamin, yung madalas nagpapa-check up. Meron kayong papabasahin and then after, pag pinabasa, madalas yung mga specialista namin i-check din, lalo na sa bata, yung mga paggalaw ng mata, no? Kung meron bang humihiwalay, kung meron bang nagbabalag, or kung medyo mahina ba yung pagtingin sa kanan or sa kaliwa. And then tinitingnan yung sa slit lamp. Yung slit lamp yung parang makina namin para makita yung mismo mata and then yung sa loob ng mata. So dinadilate din siya. Lahat ng to, walang sakit. Yung patak lang, syempre medyo irritating para sa bata.
Hmm.
Pero titingnan natin, kailangan natin malaman kasi kung ano yung nangyayari. So, um, yun. <laughs> Maganda kung magpa-check up at huwag matakot sa doktor. Huwag niyo rin pong tatakutin yung bata. Sabihin niyo, oy, ayun na yung doktor, injection na kayo. Wala po kaming injection na ginagawa sa mata.
Mm.
Sa, para sa bata, no? Para sa ibang mga sakit meron. Okay? <laughs>
Naku, Doc Rainier, ang daming na-guilty dyan sa nabanggit po ninyo, no?
Ah.
Natatakot talaga kapag ka, ah, pupunta po sa mga espesyalista para sa mata, lalong-lalo na po yung nabanggit ninyong equipment, no, na ginagamit pang silip at pang-check at pang-assess ng inyong mga mata. Medyo natatakot po yung mga bata doon, ano? Ah, baka po dala rin ito ng hindi rin naiintindihan, ano, ng ating mga magulang or hindi na-explain, no? So maganda pong na-remind tayo, mga health checkers, ni Doc Rainier na wag po nating takutin ang ating mga anak, ano, at ah, sana ay magpa-check, no? Lalong-lalo na kung napapansin po natin na merong mga problema sa mata ang ating mga anak. So tulad nga nung nabanggit ni Doc Rainier kanina, no, Doc Rainier, mas maaga na makita, mas maging maganda po, tama po ba?
Opo. Tsaka, yun. So, madalas yung sinasabi ko sa mga pasyente, lalo na pag bata, sinasabihan ko sila, okay, sige, pipicturean lang natin yung mata ha, light lang yan, ilaw lang yan, hindi po yan, wala pong tatama sa mata, walang anything. Usually, pag na-explain naman, happy na sila, papatong yung baba nila, check nila. Very, actually, madalas nga, mas mabait pa yung mga bata eh, mas masunurin pa, no? Basta wag lang natin tatakutin.
Mm. Tama po yan na reminder para po sa ating mga magulang, ano, Doc Rainier. Doc Rainier, mula po sa isang health checker natin, isang nanay, tinatanong niya po, Doc Rainier, kung ano ang mga bagay na dapat gawin para mapanatiling malusog ang mga mata ng mga anak.
Okay, very good question, no? Um, kasi gusto natin ma-prevent. Okay? Ayaw natin magkasakit. Gusto natin ma-prevent talaga. So, very good question yan guys sa health checker natin, no? Ah, uh, isa sa mga importante is, of course, yung pagkain. Kung tama yung mga pagkain natin, tamang gulay, tamang prutas, tulad ng carrots, spinach, yung mga squash, yung mga anything na green tsaka leafy, no?
Hmm.
Yun yung parati natin, malunggay. Isa din yun, no?
Hmm.
So marami, marami. Basta gulay at prutas yung mataas sa mga vitamina, yun yung maganda. Okay? Siyempre, I mean, gusto natin, ayaw din natin masyado nagdo-dry yung mata. So, gusto natin uminom din ng sapat na tubig. And then, of course, tulog, no? Tulog is very important. Para lumaki, para na maayos, para gumanda din yung sa paningin natin. And ngayon, as as we see, no, kailangan din limitahan yung screen time ng mga bata. Hindi lang sa bata, pati sa adults, pero bata in particular, okay? So, meron yan, meron silang mga advice para dyan, okay? So, sisingit ko na din ha, para isahan na lang para sa health checker natin. So, yung screen time para sa bata, usually meron sinasawag na three, six, nine, twelve na rule, no? Pero iba-iba naman yung sinasabi. Ang important, less than eighteen months or three years old, wala talagang screen time. Absolutely wala. Okay, walang exceptions. Okay? Ah, sorry. May exception pala na isa. Um, kapag may video call, kasi syempre yung iba nating family, di ba? Yung mga lola nasa ibang probinsya, nasa ibang bansa, kayo nasa ibang bansa, for example, okay lang yun. Pero syempre wag masyadong matagal. Bakit gusto natin yung video call? Kasi may interaction. So nakakapag-usap. Hindi siya passive lang na nakukuha lang, napapanood lang niya, nagtitiktok lang, gano'n. Bawal yun. Okay? So less than three years old. Three years old up to mga um, seven, eight, or nine years old, yung limit niya is about one hour per day. Screen time yun.
Hmm.
So total siya. So halimbawa, nag-cellphone siya ng thirty minutes.
Mm.
Nag-T V siya ng fifteen minutes, may fifteen minutes na lang siya for day, for the day. Okay? And then, hindi siya naki-carry over. So, hindi porket naka thirty minutes lang siya today, bukas one hour thirty minutes na, hindi ganun yun. Okay? This is to help limit. And then lastly, um, kapag medyo mas matanda na, usually mga twelve years old and above that, um, pwede na mga two hours.
Hmm.
Okay, especially since dumadagdag na rin yung work natin.
Hmm.
Pero again, screen time yun, total. So even adults sana, no?
Mm.
<laughs> Mga two hours limit. Pero of course, dahil sa work, hindi natin magagawa yun.
Oo nga, Doc Rainier. Pero maganda pong reminders yun, no? At magandang nalaman po namin itong mga limit na ito na recommended ng ating mga espesyalista, no?
Mm.
Para mapangalagaan rin ang ating mga mata. Doc Rainier, napakadami pa pong tanong, pero magbe-break po muna tayo para sa ilang patalastas. Huwag po kayong bibitaw, magbabalik po kami ni Doc Rainier ng Legazpi Eye Center dito lang sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, for more kalusugan episodes ng Health Check Plus, visit our Facebook and YouTube channels. At para naman sa kalusugan tips, check our TikTok account.